Hello po mga kalaki, magandang araw sa ating lahat. 2 PM na po at syempre po narito na po ang mga lucky numbers na ibibigay ko po sa inyo mga kalaki. 4 digit lucky numbers po ito. Umpisahan po natin sa Australia. Syempre po ngayon pong Marso mga kalaki, ito na po ang mga lucky numbers na pwede po nating mapanalunan ngayon po ganun Marso. 4 digit lucky numbers 2 PM, Australia 2105, New Zealand. 9236 India 2138 Philippines 7074 Thailand 3199 Taiwan 6244 Malaysia 8763 Dubai 2205 Hong Kong 1766 Singapore 9135 China 2804 Texas 5352 Israel 3136 Las Vegas 2433 Alaska 8100 South 6792 Japan 2439 Italy 4160 Germany 6277 Korea 3455 Greece 9816 Canada 7274 Mexico 8389. Ayan po mga kalaki ang mga 4 digits uh, na pinag-course ngayon 2pm. Ang mga kalaki po yung